Yung start time. Ayan o, 10:15. Yung run time, 10 minutes. Yung how often, yung kung ilang days o interval yung kanyang takbo ng tubig o under. So ito, ano to? Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, araw-araw yung takbo ng tubig. So lagay na natin sa automatic. So, abangan natin mamayang gabi kung dating ng 10:15 kung andar yung tubig, yung kanyang automatic. Sobrang init ng panahon. Ito yung halaman. Ito, yun. Basa naman yung lupa. Ayan o, basa. Sobrang init na talaga ng panahon. Yung mga ano no, pugo no, kailangan na ito alisin. Kailangan ito bunutin. Ito siguro dito na ano kasi pa siguro itong ganyan kaya yung tubig pumatak lang dito. Nilagyan ko ng ano yung cable tie para hindi maipit pag sarado nito. Ayan. Titingnan natin ito mamayang gabi kung magdidilig ba talaga ito dito. Minanual ko doon mga karens, binuksan ko yung kanyang solenoid valve. So tiningnan ko dito, mayroon namang tubig na pumapatak. So, magdidilig talaga siya mga karens. Ang ano lang, sobrang init siguro ng panahon. Tingnan natin kanyang solenoid valve.
I'm walking alone.